Hi guys! Hello mga kalods! Good afternoon po sa inyo. Okay, uh, today is Thursday. So, na ako ipakita sa inyo guys. Kay gahapon, kahapon nakabili po ako kasi ng ano, nagbili ako ng dragon fruit guys. First time in my life, nakabili ako ng dragon fruit kasi may may nagano dito sa amin kahapon. May naglako ng may naglako ng dragon fruit. Alam niyo guys kung magkano yung kilo? Yung kilo niya is one hundred eighty. Yun, kasi mahal din naman talaga yung dragon fruit guys. So, first time na ako nakakaon ngayon, na, first time na ako nga nakakaon karon og dragon fruit. Pasensya na mo guys ha, kay sagol-sagol na ni ako ang kuan words or lengguwahe. So, pakita ko sa inyo guys ha, yung dragon fruit. Masarap kaya ito? Tingnan natin. Ito guys. Mm, di ba? Mm. Oh, di ba? Mm. I-try natin kakainin guys. Kasi tingin ko parang masarap ito. Hindi ko lang ipakita yung ano niya guys ha, para wow! Wow guys! Ang sarap talaga niya guys. Tingnan. Ah. Ah, ganito pala ito siya guys, no? Pink na pink. Tapos ito yung itong mga ano niya guys, yung mga itim-itim. Kainin na lang din naman ito siguro, no? Sige, try natin. Wow, sarap talaga niya guys. So, ah, tanggalan ko lang siya ng balat, ha? Tanggalan ko lang po siya ng, ko lang siya ng balat. Kasi sabi nila, tanggalin lang daw yung balat. So, tanggalin ko. Ah, ganito lang pala magtanggal ng balat guys, oh. Mm, okay, mabilis lang pala. Mm, ganito lang siya guys. So, kakainin ko na ite. Itong, ito mamaya na to. So, ito na. <laughs> Ang sarap na, excited. <laughs> Kayo na bahala dito guys ha, kasi tingin ko parang masarap. I'm so excited guys. So, ito. Wow! Legit. Matamis siya guys. Mm. Mm. Super. Gusto kong bumili ulit nito. Mm. Mm. Ang sarap talaga guys. Try niyo magbili ng ganito, masarap siya. Mm. Mm.
Hmm? Sarap. Wala akong masabi. Grabe. Mm, guys, mm, huwag niyo palang kalimutan pag-follow sa page ko ha, sa Facebook page ko. At saka, isali ko na lang din po yung ano, um, sa aking YouTube channel. Meron akong YouTube channel which is Kuya Sonny's T V. Um, paki-subscribe na lang din po pag mag-YouTube kayo. Thank you! So, balik tayo dito guys. Masarap talaga siya. Mm. Gusto kong bibili ulit. Mm. Sarap. Mm. Ang kapal ng balat niya guys, oh. Parang bulaklak.
Maayos, masaya at mapayapa ang buong kaharian.
Mm. Kapal talaga yung balat niya.
Sana manatili ito ng mahabang panahon.
Mm. Tapos ang ganda ng kulay guys.
Ang ganda, no?
Pink na pink. Ano to?
Uy! Shooting star!
Hindi ito matatawag na po siya pink.
Nag-wish ka?
Pink talaga siya.
Oo, nag-wish ako. Sayang.
Ang shooting star dito sa amin ay isang masamang pangitain.
Mm.
Bakit ito, Tata Lucas? Alam na ng kampo ng kadiliman kung nasan tayo.
Ngayon nakakakain na, nakakain na talaga ako ng dragon fruit.
Kaya ang aming kaharian ay nakasalalay sa iyong mga kamay, Uhaw.
This year lang, two thousand twenty-four. Sarap.
Uhaw, Jack, gumawa ka ng paraan bago kami kainin ng kadiliman.
Mm. Sarap guys. Mm. Ito na naman guys.
Ganito lang pala siya babalatan guys, oh. Hmm? Easy lang. Mm, masarap. First time in my life sa buong buhay ko. Ngayon lang ako nakakain ng ganito guys. Hmm? Totoo yan. Dito lang ako sa Zamboanga City nakakain ng ganito. This year lang, two thousand twenty-four. Mm, mm.
Kapag hindi ka umayan, siya aming patsara! Kapag hindi ka masuri, ikaw aming patay!
Kung sino yung hindi pa nakakain ni, na kumakain ng ganito, hindi pa nakakakain ng ganito, comment down below kayo sa video ko. Mm. Mm. Sarap guys. Mm. Hindi na ako makapagsalita guys kasi sobrang sarap at sobrang tamis ng dragon fruit. So hanggang dito lang po guys. Maraming salamat sa papanood. Thank you.